Magandang araw mga kabopols. Isipin mo ang isang bansang makapangyarihan at may maayos na lipunan ay biglang bumagsak dahil sa isang simpleng kalakal. Ang opyo, isang nakakaadik na drogang nagwasak hindi lamang sa kalusugan ng mga tao, kundi pati na rin sa ekonomiya, kultura, lipunan at kagitingan ng buong bansa. Ang China ay naging biktima ng kasakiman at manipulasyon ng mga dayuhan. Sa ating talakayan, sisilipin natin kung paano nagsimula ang digmaang opyo, ang matinding pinsala nito sa lipunan ng China at kung paano nito binago ang landas ng kanilang kasaysayan. At higit sa lahat, anong aral ang maihatid nito sa atin ngayon dito sa Pinas? Ang paksang ito ay napakalawak pagkat ang digmaang opyo ay may iba't ibang aspeto na pwede nating pag-usapan at palawakin. Ngunit ang aspetong gusto ko palawakin sa paksang ito ay kung paano nasira ng opyo ang kagitingan ng China at kung paano nag-iwan ng malaking lamat sa nasabing bansa. Noong eighteen hundreds, mahigit kumulang dalawang daang taon na ang nakakaraan, ang China ay mayaman sa mga produktong mataas ang demand sa kanluraning bansa, partikular ang Britanya. Produktong gaya ng tsaa, seda at porselana. Subalit ang China ay hindi interesado sa mga produktong galing sa Britanya. Kaya sa halip na magpalitan ng kalakal ang dalawang bansa, kailangan magbayad ang mga Briton ng pilak o silver para makabili ng mga kalakal mula sa China. At noong mga panahon na rin na yun, isa sa mga batayan ng yaman ng isang bansa ay nakabatay sa dami ng reserba ng pilak. Dahil dito, nagkaroon ng malaking kakulangan ng pilak ang Britanya at hindi pantay ang kanilang kalakalan. Sa madaling sabi, lamang ang China. Ang pamahalaan ng Britanya ay dapat maging maingat sa paglabas ng pilak. Ang malaking suliranin na ito ay siyang nag-udyok sa Britanya na humanap ng isang produkto na maaaring ikalakal nila ng maramihan at walang kahirap-hirap sa China. Sapagkat unting-unting nauubos ang reserba ng pilak ng Britanya dahil walang ibang gusto ang China sa Britanya kundi ang mga kumikinang na pilak nito. Dito na pumapasok ang opyo. Ang opyo ay isang produkto na matagal nang ginagamit sa Asya bilang gamot at pampakalma, ngunit sa maliit na sukat lamang at merong gabay ng manggagamot. Sa pamamagitan ng kolonya ng Britanya sa India, sila ay nakapagtanim at nakapagpadala ng opyo papuntang China. Isang produkto na kalaunan ay naging sobrang kilala sa mga Tsino, kahit na hindi ito nirerekomenda o kinikilala ng kanilang gobyerno.
Ginamit ng Britanya ang kanilang kontrol sa India upang magtanim at magproseso ng opyo ng maramihan. Pinag-eksperimentuhan nila ang pagpapadala nito sa China at natuklasan nilang meron itong napakalaking demand sapagkat lumaganap ang paggamit nito bilang droga at pampalipas oras. Noong eighteen thirties, nakaramdam ang China ng malawakan at nakakapinsalang epekto ng opyo. Ang mga adiksyon at ang pagkasira ng ekonomiya dahil sa opyo ay naging malupit na issue sapagkat ang kayamanan ng China, partikular ang pilak, ay patuloy na dumadaloy palabas ng bansa bilang pambayad sa opyo. Ito ay nagresulta ng krisis sa ekonomiya. Kumbaga nang dahil sa opyo, naibaligtad ng Britanya ang sitwasyon. Bago ko ipagpatuloy, dumako muna tayo ng mabilisan dito sa Pinas. Dito, talamak ang shabu. Bagamat magkaiba sila ng pagkakagawa at pinanggalingan, pareho silang lubhang nakakaadik. So halimbawa, ikay isang estudyante o kaya isang matino at produktibong mamamayan na may maayos na trabaho at may silbi sa lipunan. Isang araw napunta ka sa birthday party ng kaibigan o kaklase at syempre dahil party, merong alak, yosi at pulutan. Ngunit yung isa may dala palang shabu. Sa una, tumanggi ka kasi alam mo ang masamang epekto nito. Pero syempre dahil lasing ka na at dala na rin ng peer pressure, kaya sinubukan mong isa lang. At nakaramdam ka ng kakaibang sarap na hindi mo pa nararanasan kailanman sa buong buhay mo. Kinabukasan, binalikan mo yung taong nagdala ng shabu sa party kagabi. At fast forward makalipas ang isang buwan, congratulations, isa ka ng adik. Yung kinikita mo napupunta na sa shabu. Tas kinalaunan, hindi ka na din nagpapapasok hanggang sa nawalan ka na ng trabaho. Pero di ka pwedeng mawalan ng pera kasi kailangan mong sustentuhan ang bago mong bisyo. So anong gagawin mo? Ibebenta mo gamit mo, tas pag naubos na ang gamit mo, ibebenta mo gamit ng mga kasama mo sa bahay. Tas pag wala ka nang maibenta, maiisipan mo na magnakaw kasi hayok na hayok ka na sa shabu. Nang dahil sa pagdepende mo sa shabu, mapipilitan kang gumawa ng mga bagay na hindi mo naisip na gawin noong hindi ka pa nalululong. Naiintindihan niyo na ba ang pinsala? Ganito ang tipikal na cycle ng isang taong mula sa pagiging matino hanggang sa taong nakatikim ng nakakaadik na droga. Anumang klase yan, shabu man yan, cocaine, heroin, crack, or sa paksa natin, opyo. Huwag nyo nang itanong kung paano ko nalaman ang mga ganitong bagay.
So balik ulit tayo sa China. Sa pagitan ng eighteen thirties hanggang eighteen fifties, umabot sa rurok ng adiksyon sa opyo ang China. Sa mga dekadang ito, ang opyo ay talagang kumalat na ng malawakan at naging isang malubhang problema sa lipunan. Ang mga pangunahing dahilan ng rurok ng adiksyon ay ang hindi mapigil na pagbaha ng opyo mula sa kalakalan ng Britanya at ang kakulangan ng sapat na aksyon mula sa gobyerno ng China. Sa mga dekada na rin na to, ayon sa mga historian, halos nasa sampu hanggang dalawampung porsyento ng mamamayan ng China ay gumagamit ng opyo. Imagine nyo mga kabopols, dalawa sa sampung taong kilala mo ay lulong sa droga. Ang pagkahumaling ng China sa opyo ay sinamantala ng Britanya upang ipasok or isulong ang kanilang interes. At nang tumutol ang China sa patuloy na pagpasok ng opyo, doon sumiklab ang digmaan. Noong panahon na rin na yon, ang Britanya ay lubos na mas makapangyarihan kaysa sa China pagdating sa militar. Meron silang makabagong sandata, mas malalaki at modernong barko, at mas organisadong militar at estratehiya kumpara sa China. Dahil doon, natalo ang China na nagresulta sa pagpirma ng dalawang sobrang hindi patas na kasunduan. Ito ang Treaty of Nanking at Treaty of Tianjin. Sa kasunduang ito, pwersahang binibigyan ng kalayaan ng Britanya at iba pang kanluraning bansa ang patuloy na pagpasok ng opyo ng mas malaya pa kahit labag pa ito sa kagustuhan ng China. Biruin mo, sarili mong bayan pero pinapirma ka ng ganitong kasunduan. Kaya ito'y binansagang Century of Humiliation sa bansa. At dahil na rin sa dalawang kasunduan, ang epekto ng opyo ay mas lumala pa. Nasira ang moralidad ng lipunan mula sa pinakamataas hanggang sa mabababang antas. Ang mga pamilya ay nagkawatak-watak. Maraming magsasaka at manggagawa ang hindi na nakakapagtrabaho ng maayos dahil sa kanilang pagkahumaling. At mismo ang mga opisyal ng gobyerno ay nawala sa direksyon dahil maging sila'y nahumaling na sa paggamit ng opyo. Tumaas din ang kriminalidad sa bansa. Dahil sa lahat ng ito, lubos na bumaba ang moralidad ng bansang China. Nagpatuloy ang pamamayani ng opyo sa mga susunod pang dekada. Bagamat madaming sumubok na puksain ang adiksyon ng opyo sa bansa, tuluyan lang itong ganap na nawala matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig noong nineteen forties at ang gobyernong komunismo noong nineteen forty-nine sa bansang China ang tuluyang nagpatigil sa kalakalan ng opyo.
Silipin natin ang timeline ng opium crisis sa China. Bilang pagtatapos, maaari nating itanong sa sarili kung ang digmaang opyo ay nagturo sa mundo ng mapait na aral tungkol sa pananakop, adiksyon, korupsyon at pagkawasak ng lipunan, paano kaya natin magagamit ang mga aral na ito upang tuluyang mapuksa ang kasalukuyang krisis ng droga dito sa Pinas? Handa ba tayo magsulong ng solusyon na bukod sa parusa ay pagharap sa ugat ng problema, tulad ng pagpigil sa pag-aangkat ng droga, kahirapan, edukasyon at rehabilitasyon? Mag-comment kayo sa baba, pero pakiusap mga kabopols, huwag imungkahi ang komunismo bilang solusyon. Hanggang sa muli, mga kabopols.